Sa gitna ng mga kagubatan ng Oregon, isang bagong developer ang naglinis ng bahagi ng mga sinaunang puno, ngunit nagbabala ang mga lokal na ang Glass Forest ay isinumpa. Pagdating ng gabi, ang natitirang mga puno ay naging translucent, hindi na nila ipinapakita ang paligid ng kagubatan, kundi ang mga nakakatakot na pangitain ng sinumang pumasok. Si Sarah, isang wildlife photographer, ay hindi pinansin ang babala at nagkampo. Ipinakita sa kanya ng mga puno ang mga alaala na wala pa siya, mga nakakatakot na sandali ng pagkamatay ng mga estranghero, mga baluktot na eksena ng pagtataksil, at mga bulong ng mga bagay na hindi pa umiiral. Bawat repleksyon ay sinusubukang abutin siya, binabaluktot ang mga landas ng kagubatan sa mga imposible na anggulo. Habang lumalalim siya sa kagubatan, ang mga glass tree ay nagkabasag sa likod niya, ngunit walang tunog. Ang mga piraso ay lumutang, umiikot sa hangin, bumubuo ng mga mukha na nagmamakaawa, tumatawa, at sumisigaw ng sabay-sabay. Napagtanto niya na ang kagubatan ay hindi lamang nagpapakita ng mga pangitain, kinakain nito ang mga kaluluwa, idinadagdag ang kanilang mga repleksyon sa walang katapusang glass. Pagdating ng bukang liwayway, ang kagubatan ay tila normal, ngunit ipinakita ng kamera ni Sarah ang dose-dosenang translucent na mga nilalang na nakatitig sa lente, at naramdaman niyang sinusundan siya nila pauwi.